Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa sobrang mabagal na proseso sa Manila Prosecutor's Office. Grabe ang kukupad ng mga taga-Prosecutor's Office ng Manila, dyan sa may Manila City Hall. Mantakin mo ipapareceive mo lang naman ang kaso ay umaabot ng 4 na oras. Hindi naman sila gagawa ng pleadings, para receive lang naman, eh bakit ang bagal-bagal nila, umaabot ng halos 4 na oras minsan pa nga isang araw. Ito pa kapag na-file na ang kaso sa Prosecutor's Office ay idinidismiss agad ang kaso ng mga tiwaling mga fiscal dyan. Mga duwag kasi at mga mahihina na mga abogado. Kaya nag-apply pagka-fiscal kasi mga walang mga kliyente. Kaya isinisiksik ang sarili sa gobyerno. Kaya kapag naging fiscal ay mga kurap mga tiwali. Palibasa hindi sila ang biktima, kaya mabilis nila idinidismiss ang kaso. Kasi nasusuhulan sila ng mga criminal. Talamak dyan sa Manila. Kaya kapag biktima ka na walang hustisya dahil winalang hiya ka ni fiscal, ipapatay mo na lang ang mga tiwaling fiscal. Mantakin mo biktima ka nangga bibiktimahin pa ni fiscal. Kaya may napatay na fiscal dyan sa Manila. Dahil sa kanilang katiwalian. Abay dapat lang na patayin. Inagrabyado ka na aagrabyaduhin ka pa ng mga tiwaling fiscal. Wala nang hustisya ang mga biktima dahil sa mga tiwaling mga fiscal, mga judge, sa mga labor cases, mga arbiter, commissioners at mga sheriff at mga staff sa NLRC na mga mayayabang. Wala nang pagbabago ang ating gobyerno dahil sa mga tiwali sa gobyerno. Diyan nga sa Dasma Cavite ang mga fiscal dyan ay for sale ang mga kaso. Saan ka na biktima, ikaw pa na biktima ang sisisihin ng mga tiwaling mga fiscal dyan sa Dasma Cavite at buong Cavite, mga kurap mga fiscal at mga judge dyan. Meron na dyan tinanggal ng Korte Suprema, tinanggal na judge dahil sa katiwalian. Kaya sa mga binibiktima ni fiscal, kasuhan nyo sa Ombudsman at sa Supreme Court for disbarment. At kapag kinampihan ng mga tiwaling taga-ombudsman, maaari nyo kasuhan sa Supreme Court ang taga-ombudsman na nagdesisyon sa kaso. Mga fiscal, judge, taga-ombudsman, NLRC, Napolcom, PNP at ibang sangay ng gobyerno, sila ang mga salot sa ating lipunan.
Mga tiwali sila. Ang akala nila habang buhay na sila sa gobyerno. May karma ang gumagawa ng hindi tama. Kaya kapag kayo ay inagrabyado ni fiscal, ni ombudsman, ni judge, ni arbiter, ng mga staff dyan sa NLRC, at ni pulis at iba't ibang sangay ng gobyerno, ay kasuhan nyo sa Civil Service Commission at sa Supreme Court for disbarment kung abogado man siya. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.